Hello. Hello, good morning. Punta ako sa tindahan at bibili ako ng lulutuin namin na ano, gulay. Yan, alis muna ako. Hello. Nandito na ako sa kalsada, sa street namin. Bibili ako ng gulay para sa lunch namin. Tanghali na nga eh. Ay, hello. Dagol. Si Dagol. Hello, Dagol. Aba, ang sipag ni Dagol ah. Naglilinis ng car. Oh. Ah? <laughs> Nandito ako ngayon sa kalsada, naglalakad at pupunta ako sa tindahan. Bibili ako ng gulay. Ano kayang gulay doon mayroon? Sabi kasi sa akin ni Dodong, yung kapatid ko, si Ophelia, sabi niya, may puso daw ng saging doon sa kanila, ano, Indang. Kaya titingnan ko. Titingnan ko kung anong mayroon. Basta kung gusto ko puso talaga, lalagay ko sa munggo. Bibili ako munggo. Munggo na lang. Haluan ko ng manok. Yan, masarap yun. Yun na nga. Ay, ang daming manok, oh. Ching, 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 ching. Ayan. Ang daming manok dito. Nagkakalat-kalat lang dito sa kalsada. Oh, ayan. Tumakbo na. Oh. <laughs> Hello! <laughs> Nagre-reels ako eh. Nag-ano ako. Nagba-vlog. Ayan, oh. Good morning. Oh, ayan. Si Ma'am Ami. Ayun, oh. Oh, kumakain din.
Kumakain, tanghalian eh.
<laughs> Aba, tanghalian na ako. Magluluto pa lang. <laughs> Bibili ako doon ng ano.
Oo, sige, maulam.
Oh, sandali. Oo. Nakakatuwa rin dito sa ano, yung marami akong makakasalubong ng mga kaibigan ko. Nang babati talaga. Binabati ko sila. Oo nga, ganyan lang talaga. Batiin mo sila para masaya. Masaya ang buhay. Ayan na si Glenn. Oh. Hello. Hi, Glenn. <laughs> Yung taxi, yung driver ng mga apo ko yan. Naghatid sundo. Naghatid sundo yan sa school. Oh. Ito kami ngayon. Uy! <laughs> Si ano. Titingnan ko lang kung anong mabili dito.
Hi! Barya? Ay, kulang ata. Kulang to. Ay, kulang. Hindi, kulang. Kulang.
Ay, kulang.
Oo. Doon sa grocery. Mayroon yun. Pabari, ano, Sel. Sel! Hello! <laughs> Doon sa grocery, dyan, sa G G, mayroon. Ayan, yung secretary doon sa B S O P yun. Sa B S O P, nagpapabarya sa akin. Kaso kulang naman yung barya ko. Kaya, sabi ko doon na lang siya sa grocery sa G G. Kasi sigurado, mayroon yan. Medyo maingay dito. Maraming motor eh. Ayan. Sunod dito yung motor. Ingay talaga. Ayan na naman, tricycle. Sana bukas si Andang. Ay, bukas. Ayan, kararating lang. Sana may puso ng saging. Ay. Hello, good morning. May puso ng saging? Ay, ayan.
Sana lang, ito.
O, sige. Kunin ko. Kanino naman yan? O, nakatabi.
Talaga nakaano na yun, nakatabi. Tiga, tiga, tiga.
Ah, mayroon ng may-ari?
Oh, meron na po.
Mm, ito na lang sa akin. Oh.
Ano?
Puso ng saging nga talaga.
Oh, meron.
Puso ng saging at saka,
Hindi nga, hindi na ako magbabayad sa
ano ba yun?
Meron ito, oh.
Ano ba yung bibilhin ko?
Ha? ninety.
Ang daming bumibili dito.
Ah, ito na lang.
Ayan, hindi dito. Busy si Andang ng pagtitinda niya.
Yeah.
Ako, bibili pa ako ng Magic Sarap.
Talaga.
Ubos na yung Magic Sarap ko eh. Yan.
Tita, mainit.
Saka munggo. Munggo, Magic Sarap. Kararating mo lang?
Hindi po, pauwi na ako ha.
Ah, pauwi. Magsasara ka na?
Opo.
Anak ka ng pati.
Nahabol niyo ako. Ito din, oh.
<laughs> Mabuti na. Ano?
Kaya nga eh.
Mm.
Sabi ko parang maglabas, may shoulder bag to ah.
<laughs> Isa, ah, dalawa na.
Ilang magic sarap ta? Bigay mo na. Oh, ano pa?
Saka yung ah, munggo.
Ilang munggo? twenty lang?
Oo, twenty lang.
Buti nga nakahabol kayo. Uwi na tayo sa atin.
Oo nga, sabay na lang. Maglalakad ka lang?
Opo. Ay, hindi ta. Kaya tayo. May dala ako eh.
Ah, magta-tricycle?
Oo. Dadalhin ko yung mga kalat ko dito sa tindahan.
Mm.
Wala ka na sitting itlog dang.
Wala na. Otso yan, oh.
Ito, dalawa.
Teka, tabi, timbangin ko muna to.
Sige.
Sabi muna dyan.
Sa loob.
Yan ang ano ko pag ano, iniligpit.
Kakain ka na? Ngayon pa lang ako magluluto eh.
Ngayon pa lang?
Oo, kasi nag-aalmusal pa lang sila nang umalis ako kasi nagsaga, nagsangag ako. Fried rice, saka yung itlog, saka nuggets, chicken nuggets.
Oo, okay na yun. sixteen. Ano pa ta? Sige na, fifty sa'yo.
Mm. Yan na lang kaya.
Yung init mo dyan.
Tatatlo na lang yung chicken nuggets doon. Hayaan mo na.
Ano pa?
Sige, tama na muna yan.
Tama na yan?
Mm.
Baka meron pa, madam. Mapagod ka na.
Tama na yan.
forty-eight lang.
forty-eight lang.
Mm.
Oh, tama-tama. May barya.
Si Christy, si Christy, tuluyan mo na.
Mm, ayan. Sabi ko kay Botchoy, magbablog muna ako. Maghabang naglalakad. Sabi, <laughs> sabi, sabi, sabi ko kasi yung pinsan ko, naku, naka sixty-eight K na siya.
Ito si tita nagbablog. Kami wala na kayong panahon mag-vlog. Oo.
Ako, ano pa lang, fifty-four. <laughs>
Nagbablog. Ako wala na akong panahon sa vlog.
Tapos, ah, ah.
Ang panahon ko kung paano kubitbitin yung gulay.
<laughs> Okay.
<laughs> Sige ta, sige mauna ka na.
Oo, thank you.
Ikaw.
Mm.
Dagdag lang doon sa tatlong kilo.
Basta. Ano ba yan? Katakot naman yan.